May katulong tayo dito, di ba? Si Ate Rose.
Kitang-kita doon sa C C T V na inutos ni Andeng yung mga gawain kay Ate Rose.
Wala namang sinabing ganyan si Ate Andeng and nilinis namin lahat.
Ate, throw pillow, pakuha na din po.
Nagkakalat na yung anak, tapos wala siyang ginagawa. Naka, nakatingin lang kay ano, kay Ate Rose.
Grabe naman kayo, parang pinagtutulungan niyo naman kami dito.
So guys, yan. Good morning sa inyo. Alam nyo ba, general cleaning kasi namin ngayon. Eh, yung mga tao ngayon, tulog pa. Dahil tulog pa sila, yan. Punta tayo kay Kuya Bert. Tulog pa to si Kuya Bert eh. Kuya Bert! Kuya Bert! Gising na! Kuya Bert!
Oh.
Gising na! General cleaning tayo ngayon. Sa taas. Oy, gumising ka na ha. General cleaning tayo ngayon. Tingnan natin sila. Sila, sila ano, sila. Tulog pa rin yan mga yun eh. Sila, sila Andeng, si S J. Guys! Gising na! Gising na ha! So guys, syempre, sinundo natin si Ate Moana nyo. At ito, ito mo, si A J. Oh, nagwawalis. Ganyan kasipag yan ha.
<laughs> Sipag naman ni A J.
Nagwawalis. Oh. Dapat nakasmile habang nagwawalis. Yan! Oh, pasok ka dito, pasok ka dito. Oh, tignan mo, si Andre. Si Andrea nagpupunas.
Uy.
Si S J. Tignan mo, naghuhugas.
Sisipag naman ng G G S S.
Ganyan kasipag yan dito guys kapag Saturday tayo.
Naghugas pala si S J.
I know,
Linis
General
right?
time.
cleaning, ha?
<laughs> Sige lang.
<laughs> Oh, kita mo ni Andrea. Oh, so ano ha? Andrea, maglinis na muna kayo.
Linis na.
Uy!
Sige.
Ah.
Di ba, si Ate Rose, may katulong tayo dito, di ba? Ba't ba tayo, di ba,
Yeah, yeah, I know, right?
Yeah, right, right, right.
ba't tayo maglilinis dito?
Hindi. Hindi si Ate Rose eh. Ah, uh, kay, kasi ano si Ate Rose kay, kay Basti yun.
Ah, oo nga.
Uy, oo.
Ano, mag, ano kami? Mamalengke kami. Tama kayo? Or gusto nyo kayo na lang?
Hindi. Kami na lang dito. Kami na mag-asikaso dito.
Ah, so, oh, sige. So, kayo na lang mamalengke, Yel at Ate Sam.
Namamalengke muna.
Tapos sila na lang dito sa bahay.
Ah, kami maglilinis dito.
O, sige. Sama niyo si A J? O, sama na rin ako dyan. O, sige. Mau, tara na.
Wala, iwan nyo kami. Ay, sama ko.
Sama ka na.
Okay, <laughs> sama ako.
Oy, Andrea, tsaka S J, kain niyo na dito, ha? Sige.
Bye-bye.
Ito yung, yung ano, yung mga pagkain kasi kagabi pa yan, eh.
Balik kami.
Ah, ilagay niyo na lang.
Yeah, tapos, tapos na naman namin mga gawain dito dyan na lang sa loob yung ano.
Oh, tas yung ano, pakibalik na lang itong foam dito. Ayun na yung mga foam, yung foam.
Alin dyan? Ah, yan ah.
Pakibalik na lang, ha, Andrea. O, tara.
Bye-bye, bye-bye. Balik kami.
Tara.
Kitang-kita doon sa C C T V na inutos ni Andeng yung mga gawain kay Ate Rose.
Ha? Wala namang sinabing ganyan si Ate Andeng and naglini- nilinis namin lahat.
Sigurado ka, ha?
Yeah.
Ate Rose! Ano, pahugas din po ng mga plato. Tap, tapos, ah, sige.
Ay, sige, tiya.
Tapos ano, ate, pwede ano din yun, no? Yung throw pillow.
Oh, sige, te, sige, te.
Pakuha na din po. Tapos, pa, pa, pawalisan daw po yung ano, yung hagdan, tapos papunasan din.
Sige, te. Oh, sige, te, sige, te, sige. Play na tayo.
Tapos pawalisan na din po daw dito.
Play, play, play.
Sige.
Play, play, play na tayo.
So yun, kitang-kita man sa C C T V, sa Ate Rose talaga lahat yung gumawa.
Ay, sorry. Ano nga ulit yung tanong?
Ah, ano, yung tanong ko is, yung habang naglilinis si Ate Rose, ano yung ginagawa ni Andeng?
Ay, oo nga. Ito kasi yung si Andeng, nagkakalat na yung anak, tapos wala siyang ginagawa. Naka, nakatingin lang kay ano, kay Ate Rose.
Sigurado ka, Jay?
Oo.
Ah, good.
Wala rin kasi mga trike eh. Oh, Ate Rose. Uy, Ate Rose! Bakit ikaw yung nag... Uy, Jay! Bakit si Ate Rose naglilinis dito?
Ay,
Inutos sa akin ni ano, ni Ate Andeng. So, tulog naman si Bas, so okay naman sa akin.
Ay, sure ka ba? Asan si Andrea?
Hindi ko po alam. Hindi ko alam.
She's upstairs.
Hindi. Nasaan?
She's upstairs.
Oh, sige, sige. Sige, te.
Ay, ayusin niyo muna yun.
Ano, punta ka na lang muna kay Basti. Ano baka mamaya magising kasi. Deng? Deng, ano? Ah, sara mo nga muna yung pinto. Ano mo? Ay, Deng, yung ano mo naman, yung toka mo sana, huwag mo naman sana iutos kay Ate Rose. Yung toka mo sana, huwag mo naman sana iutos kay Ate Rose. Kasi baka bigla kasing magising si Baste.
Ay, yung mga, yung mga gamit ni Kiel, yung bote. Ikaw na mag-asikaso nun.
Oo.
Grabe naman kayo, parang pinagtutulungan niyo naman kami dito.
Hindi. Ang ano,
Taas pa kayo ng boses sa amin mag-ina.
hindi, hindi naman sa ganun. Hindi kasi bumili kami ng makakain natin. Ah, kung okay lang sana, yung mga bote ni Kiel, ikaw na mag, ano, maghugas.
Hindi, parang nararamdaman ko, parang sinasabi pabigat kami dito eh.
Hindi, hindi naman sa- Hindi, hindi sa ganun, hindi sa ganun, ano, Deng. Pero, ah, sa susunod na lang ganun, ha? Ah, yung ikaw na lang maghugas ng bote ni...
Parang lumalabas, pinagtutulungan niyo kami dito mag-ina eh.
Hindi, hindi, hindi naman ganun. Ako nakakausap, sige na.
Sige, sige.
Sige na.
Ikaw na bahala sa
Sige na.